Ayan, i-check natin yung kung ano yung ating makukuha ngayon. Oh, orange. Orange juice. Lagay natin sa ating backpack dahil nga walang laman at wala na yung laman yung ating baunan. Yan o. Yan. Meron na yung saketo. Meron ng plastic. Bene. So, kukuha tayo ng zucchini. Yan. Zucchini. Zucchini ulit. Zucchini. May baunan tayong walang laman. Ang daming uling zucchini, oh. Yan. Punuin natin ng zucchini yung ating bag. Yung ating backpack. Meron pa tayong fishnet. Yan. Okay. Oh. Bakit? Anong issue nila sa buhay? Yan. Ayan pa. Zucchini. Oh, ilang kilong zucchini ah. <laughs> Ay, naku ragazzi. Shout out sa ating mga new subscribers at sa ating mga viewers, sa ating mga taga-comment. Ayan, pasensya na kayo at ito lang yung aking kaya dahil nga nakabike lang tayo. Galing ako sa trabaho. eight thirty yung labas ko sa gabi. Tapos sa umaga, eh, nine yung pasok ko, eight thirty ng gabi yung labas ko. Kaya ito, dinadaanan ko lang itong basurahan at saka basket lang yung ating dala at lalagay natin sa ating back, ating fishnet. Ayan oh, marami pang zucchini. Hindi natin kaya. Salata, salata, salata. Ayan, strawberry. Kukuha tayong strawberry ngayon. Diba? May kalabasa. Oh. Kuha tayong, kunin natin yung strawberry. Dito. Tinapay. Kukunin pa natin yung ibang zucchini. Kunin pa natin. Kasi maganda pa siya.
Lata. Lata. May niyog. Ito. Ito. Sini. Sini. Okay. Ito. Tinapay dito. Tinapay ito. Tinapay ulit ito. Ayan. Balik natin dito. Ito, kukunin ko itong ensalata. Tinapay. Ano meron dito? Ah, kunin natin na ito lang yung, yung sira. Ay! Sus, Ginoo ko, nahulog pa. Yan. May isang sira. So, the rest is okay pa. And then, strawberry. Ang daming strawberry. Ito, may papaya. Papaya ulit. Puro strawberry, oh. Orange. Orange. Strawberry ulit. Orange. Okay. So, ilan na? Tama na ito. Mabigat na.
And then, isa pang strawberry. Okay na ragazzi. Okay na tayo dito. <clears throat> Pulutin natin ito at ibalik sa, diba? So, okay na yun. O, dadagdagan pa natin. Dagdagan pa natin ng, ng konti para, oh, nakadalawang fishnet na ako. Ang dami ko kasing kinuhang zucchini. Insalata kaya. May gulay pa naman ako doon. Ito. Ito na lang. Ito na lang gulay. Kunin natin itong gulay. Hola. May isang fishnet pa tayong pwedeng lalagyan. Sabi na. Okay. Okay. So, ano pa meron dito? Kinuha ko na kasi yung gloves ko. Susuot ko ulit yung aking gloves. Ayan. Dito. Eh, madilim kasi dito, ragazzi. Strawberry ulit. Yan. Yan, puro strawberry, ragazzi. Tingnan niyo. May apple. Ayan, oh. Puro strawberry. Ang daming strawberry. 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 Ayan. Kukunin ulit. Kukunin pa natin ito. Kasi may, may bisita tayo ngayon. So, kukunin natin strawberry. Ilang strawberry na yung nakuha ko? Tatlo, apat. O, ito na lang. Va bene, ragazzi. Okay na ito.
Yan. Oh. Oh. So, tatlong basket. Mamma mia, paano natin ito ma mabuhat-buhat ragazzi? Mabigat ito ha. Madonna. Kayanin kaya natin ito sa ating ano? Sa ating okay. So, i-check natin ito dito. Ay, kiwi. Ayan, kiwi. Tapos eh, erbete. Kunin natin ito. Yung daming kiwi. Daming kiwi, ragazzi. Ayan. Ayan na nga. Daming kiwi ah. Oh. Ito. Kiwi. Kiwi. Malambot na rin ito. Hindi na ito pwede. Hmm. Ayan. Malambot na rin ito. Hindi ito pwede. Va bene ragazzi. Okay na. Okay. <laughs> Madonna, paano natin ito ma, ma, makukuha lahat? Yan. Ay. Ito pala dito. Yan. Boy. Basta. Yun. So, Stop na muna tayo dito. Asya ragazzi, va bene. Yun na yung ating dala. Okay. So, grazie, grazie. Alla prossima and uh, marami tayong makuha. Strawberry, grabe. Ah. Ciao, ciao, ciao. Grazie for watching and arrivederci. Alla prossima.